Ayan guys, nandito tayo sa isang kwarto na puno ng mga nagda-dialysis. So, ang tawag nito, dialyzer. Ayun. So, ayan. Ano ang dialysis? Ang dialysis ay isang medical na proseso na ginagamit upang linisin ang dugo at alisin ang mga basurang chemical mula sa katawan kapag hindi na kayang gawin ito ng mga bato. Ayun. Ang layunin ng dialysis ay mapanatili ang tamang balanse ng likido at chemical chemical sa katawan ng isang tao na may kidney failure o iba pang mga kondisyon na hindi hindi na gumagana ng maayos ang bato. Sa pamamagitan ng dialysis, natutulungan nito ang mga pasyente na mapanatili ang kanilang kalusugan at maiwasan ang mga komplikasyon mula sa pagkakaroon ng mataas na antas ng basurang kemikal sa dugo.